Saan?
Mm.
Maglolos yan. Sa may bulak. Sa bulak.
Mm.
Sa may bulak. Sila.
Baby.
Ay, gigisingin naman ninyo. Huwag yung gisingin at ang hirap alagaan pag
Tingnan mo kamay niya, bili.
Balbon.
Tapa.
Dapat kama mo na para kang keychain, ha? Para siyang bag mo picture ang pagtulog. Sabi.
Ting-ining, ting-ining.
ay baka kahapon, tinutok mo, ay mainakay.
Tignan mo yung legs niya, mahal.
Bango-bango.
Pakis nga.
Bakit umiilaw dun ay saging? Huwag mo.
Gustong sumama ng mag-asawa sa bayan ay
Gigising.
Kikis lang ako.
kung FX ang gamitin.
Aray ko, Jake. Da.
Nagigising.
Ay, la.
Yak.
Ew. Ew. Ew.
Yak, tumulo ang sipon. <laughs> Ew.
Ew.
Halika, ganito ako noon pa.
May sinusitis siguro ako.
Tubig.
May sipon ka.
Kaya tingnan pag nagsalita ako parang barado ilong ko, di ba ga? Di ba ga? Ano? Ano ba?
Di ka na mababasahan ng ulan. Di na, di na, di, di, di na, di na, di.
Dilan, dilan. Gano'n. Dilan, dilan, dilan. Dede, dede, dede. Dilan, dilan. Hoy, gugupitin na yung buhok mo.
You can run into my arms.
Mama, yung buhok ni Otto, igugupit na.
Because don't be alone.
Pagpasok nila, di ba ga?
Come into me.
Nasaan siya?
Papahabain daw niya.
Nasaan siya? Sabi mo maligo na. Di ba habain lang niya?
Pahaba.
Bahala siya sa buhay niya.
Ayun, gumagawa ng dahilan kaya ako kinakagalitan, ha. Na.
Mahal, tignan mo. Ate, tignan mo yung buhok niya. Parang ano, alambre. Tignan mo ito. Diretso, diretso, haba. Ah. Ba't ganyan yung buhok niya? Sabi naman ng magtitinda.
Hindi siya
Na gano'n namin yun.
Ngumiti sila rin.
Tignan mo kung maraming kanin o din.
Ano?